Hello everyone! So for today's video, karon ko lang ni ma-post kay namingaw na ko sa ila. Updi kami nga maglaag, char, maglaag. Natapos naman. <laughs> Naglaag kami sa may Whitehills. Tapos, kay amo ni siya nga day ang medyo lapit na sila mag-uli. So, gilaag namon para pod malantaw nila kung ano ang beauty sang Arakan. <laughs> Char! Ay, makamiss man sila. Uy, mga pinsan ko. Mag-apas na lang ko. Ta, ta. Ante, angkol, palakat ako dira. Charis. <laughs> Mga pinsan ko lang gali, guys, kag si Lolo ang nag-upod diri sa amon. Tapos ang amon nga bata-batuta, ginakulit-kulit nila ng monkey. Nalingaw ko na bata-batuta. Ihatag na lang bala na niya pagsunluga. <laughs> For the yellow dress cutie. Na-enjoy ang mga persons. Bisag nagaulan ang panahon. Ay, for the go, laag. Walay makapugong kay mga laagan. <laughs> Charis. Bitaw oy, kay first time nila nga makalakat diri sa may Arakan, guys. Okay, kung pwede pa lang ilibot ta sila sa whole Arakan. Pero daw hindi gid makaya. <laughs> Diri anay ta sa Whitehills. And na-enjoy naman ang tanan. <laughs> Syempre, kay ara si Lolo. Tapos nakadlaw namon, guys, kay ang iya nga tsinelas. Hindi gali iya tsinelas ang iya nga gisuksok, guys. Ang tawapi. Dako-dako. Tingala na lang kami, guys. <laughs> Kay hindi na siya magsulod sa may Whitehills. Kay amo gali to. Sige na lang kabangiris. Kay dako-dako gali iya nga tsinelas. <laughs> So, nagbaba kami halin sa Whitehills. Diri kami sa may sentro sang Arakan. Naghapit kami kay nagmerienda kadali. Yes, mga 5 or 6 PM. Our favorite milk tea and pizza. <laughs> Diri naman, nag-umpisa na naman ang pagka-joker ni Lolo. Lantawa niyo. <laughs> Ay, makamiss sila. Oh, kadako si Missy. Ay, thank you, Lord, for the blessings. Ooh, their smile and their faces, guys. <laughs> Super enjoy. At the happiest moment ang tanan. Plus, yaga-yagaon nga lolo. Oh, perfect. Until next time again, mga cousins. Makamingaw kamo, promise. Hope you enjoy here your vacation for how many days? Murag 1 week. Hope you've enjoyed it. <laughs> Puhon, balik naman kamo diri kay malaag na pud ta. The best feeling na close kamo sa inyo nga mga pinsan, lolo, or what lola, and sa auntie and uncle, diba? <laughs> Thank you, Lord. That's all. Bye-bye!